Matapos ang trahedya, agad na kumilos ang pamilya ng mga kaibigan ni Jenny dahil ang mga ito ay mula sa mga kilala at maimpluwensyang pamilya sa lipunan. Sa takot na ang pangyayari ay makasira sa kanilang mga pangalan at sa pamantasan, mabilis nilang ginamit ang kanilang impluwensya upang mapigil ang pagkakalat ng balita. Ginamit ang kanilang koneksyon upang mabayaran ang ilang mga tao sa ospital, pati na rin ang ilang miyembro ng media, upang siguraduhin hindi ito maibalita sa publiko. Ayon sa mga lokal na kwento, ang pamilya ng tatlong lalaki ay may koneksyon sa mga makapangyarihang tao sa lipunan, kabilang na ang mga may-ari ng negosyo at mga nakaupong opisyal sa gobyerno. Dahil dito, mabilis nilang pinigilan ang anumang pag-uulat ukol sa insidente. Ang kanilang mga magulang, na may malalim na ugnayan sa pamunuan ng ospital, ay agad nagpadala ng mga abogado upang masiguro na hindi makakalat ang balita. Ginamit nila ang kanilang impluwensya upang hindi mapag-usapan. Ayon sa mga lokal na kwento, ang pamilya ng tatlong lalaki ay may koneksyon sa mga makapangyarihang tao sa lipunan, kabilang na ang mga may-ari ng negosyo at mga nakaupong opisyal sa gobyerno. Dahil dito, mabilis nilang pinigilan ang anumang pag-uulat ukol sa insidente. Ang kanilang mga magulang, na may malalim na ugnayan sa pamunuan ng ospital, ay agad nagpadala ng mga abogado upang masiguro na hindi makakalat ang balita. Ginamit nila ang kanilang impluwensya upang hindi mapag-usapan ang pangyayari at mabilis na tinulungan ang mga kaibigan ni Jenny na huwag mapahamak. Kawalan ng saksi at mga testigo. Isa pang dahilan kung bakit hindi lumabas ang kwento sa mga balita ay ang kakulangan ng saksi. Bagamat maraming tao ang naroroon sa ospital ng araw na iyon, hindi maraming may lakas ng loob na magsalita. Ang mga estudyante at guro na naroroon ay natatakot na magsalita dahil sa takot sa posibleng mga reperkusyon mula sa mga makapangyarihan nilang mga kaibigan at pamilya. Ang mga kasamahan ni Jenny sa ospital, na mga kababata at matalik na kaibigan, ay tila naging tahimik na rin matapos ang insidente. Sa kabila ng kanilang nakatanim na takot at guilt, nagpatuloy ang buhay nila nang walang isang salaysay na makakapagbigay linaw sa nangyari kay Jenny. Ang imbentong aksidente at pagpapalusot ng ospital. Ayon sa mga hindi opisyal na kwento, ipinilit ng pamunuan ng ospital na ituring na isang aksidente lamang ang nangyari kay Jenny. Ang tatlong kaibigan na nakasaksi ng insidente ay nagtakda ng isang pahayag na nagsasabing si Jenny ay mayroong isang breakdown na dulot ng matinding takot. Hindi na rin nila pinursige ang mga detalye ng nangyari sa silid ng morgue at ipinilit na ituring na ang kamatayan ni Jenny ay isang malupit na aksidente na dulot ng kanyang sariling takot sa mga patay.
Sa kanilang mga pahayag, hindi na nila pinansin ang mga hindi kapanipaniwalang detalye, gaya ng pagkamatay ni Jenny sa isang paraan na hindi pangkaraniwan. Inisip ng ospital na ang pagpapahayag ng isang insidente ng kababalaghan ay hindi makikinabang sa kanilang reputasyon, kaya't itinutok na lamang ang atensyon sa aksidenteng sanhi ng takot na nagbunsod ng pagkamatay ng bata. Ang huling dahilan na may kaugnayan sa hindi pagpapalabas ng balita ay ang takot sa pagtanggap ng katotohanan. Sa isang lipunang punong-puno ng kababalaghan at paniniwala sa mga hindi maipaliwanag na bagay, natakot ang mga tao na baka ang kwento ni Jenny ay magdulot ng mas malalim na takot sa publiko. Maraming tao ang hindi handa na tanggapin ang ideya ng mga kababalaghan at misteryo, kaya't mas pinili ng mga otoridad at ng ospital na iwasan ang mga pahayag na mag-ugnay sa insidente kay Jenny sa mga sobrenatural na pangyayari. Ito ay isang psikolohikal na reaksyon ng isang lipunang hindi pa handa sa ganitong klase ng kwento. Isa pang dahilan ay ang paggalang ng pamantasan sa kasunduang ito dahil sa takot na baka mawalan ng suporta mula sa mga pamilya ng mga estudyanteng sangkot. Dahil dito, ang trahedya ay inilagay sa ilalim ng aksidente o pagpapakamatay at sinarado ang kaso, habang ang tunay na pangyayari ay itinago. Ang mga record ng pagkamatay ni Jenny ay ginawang classified, at lahat ng mga empleyadong may alam sa insidente ay pinaalalahanang huwag magsalita o humarap sa parusa. Bukod dito, ang mga estudyanteng nakasaksi o may nalalaman tungkol sa pangyayari ay pinagbawalan din na ikalat ang kwento, at ang ilan sa kanila ay pinangakuan ng scholarship o iba pang benepisyo bilang kapalit ng kanilang pananahimik. Ang pagtrato sa trahedya bilang isang kasong sagrado sa loob ng pamantasan ay nagpapatibay sa takot at paniniwalang hindi dapat ito ungkatin. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang mga kabiguan ng pamilya ni Jenny at ng kanyang mga kaibigan ay nagpabigat pa sa isyu. Ang hindi pagkakapaliwanag sa nangyari at ang pagkawala ng pagkakaroon ng hustisya ay nagsilbing mantsa sa kanilang pangalan, kaya't ipinili nilang itago na lamang ang lahat ng detalye at walang sinuman ang dapat magbukas ng mga tanong. Hanggang ngayon, ang misteryo ng pagkawala ni Jenny at ang kababalaghan sa likod ng kanyang kamatayan ay patuloy na pinapabayaan. Naging usap-usapan na lamang ang kwento sa mga estudyante bilang isang urban legend, ngunit ang tunay na kwento ni Jenny ay patuloy na nananatiling misteryo sa loob ng pamantasan. Isang kwento na nawala sa pansin ng nakararami, ngunit sa mga may alam, ito ay isang alaala na patuloy na nagsisilbing aral at paalala.